Ah, pwede ba akong umupo dito?
Eh, huwag ka na dito. Mainit ang dugo sa'yo ni Mayora, baka madamay pa ako eh. Ha? Doon ka na lang. Oh. Sige na. Okay lang?
Salamat, ate. Dumistansya ka na lang muna habang ongoing pa yung kaso. Para hindi ka na rin mapagalitan ng mga boss mo.
Sige.
Pwede ba akong umupo dito?
Eh, huwag ka na dito. Mainit ang dugo sa'yo ni Mayora, baka madamay pa ako eh.
Hoy, mamaya ka na kumain. Linisin mo muna yung higaan ko sa loob ng selda.
Ada, tatapusin ko na lang ng mabilis yung pagkain ko, tsaka ko na lilinisin ang tulugan mo.
Ah, ganun ba? Si Mayora. Meron akong alam na paraan para mas mapabilis yung pagkain. Simple lang. Ganito lang, oh.
Ano ba? Ada, ano ba? Bakit mo ba ako pinagtitripan? Ano bang kasalanan ko sa'yo?
Mayora, sumasagot pa. Matapang din, ha? Ang ayoko sa lahat, yung palasagot. Eh, kung gilitan ko kaya yung leeg mo nang hindi ka na makapagsalita. Hmm?
Oo, oo, ano yan? Ano yan?
Tay ka ngayon.
Ano yan? Ginugulo ka ba ng mga to?
Eh, hindi po. Eh, tapon ko lang po yung pagkain ko.
Hindi pa ako tapos sa'yo. Tumayo na kayo dyan. Pasok niyo sa loob niyo, wala na akong gana kumain. Dali! Ha?